So magandang hapon, ito issue ng overheating. Nangyayari ang overheating kapag hindi gumagana yung ating oil pump, at the same time yung ating langis wala na siya sa level or hindi kayo nagche-change oil. So unang-unang maapektuhan dyan ay ang ating cylinder head. So ito yung cylinder head ng ating motor. Yan. So ito ang unang tinamaan sa kanya. So yung kanyang piston pin. So stuck up na yan, oh. Yan, sobrang tigas na. Yan, tinamaan na kanyang piston pin. Second na tatamaan sa inyo na ay itong ating cams. So yung bearing, kalog. Yan, oh. So kapag ang kalog ng bearing, malagitik na yung andar ng inyong makina. So yan, oh. Yan yung tinatamaan kapag nagkakaroon ng overheating. Yan, oh. Pansin nyo? So isang set nito papalitan natin kasi may tama na rin yung kanyang cam lube. So kapag may tama ang cam lube ng ating makina, sigurado ako may tama rin ang kanyang rocker arm. Yan ang kanyang rocker arm. So kayo din itong ating lagayan ng rocker arm. So ito yan. So pag nagpalit kayo yan, isang set. Tapos ito ang pinakamasaklap sa kanya. Yan, nagkakaroon siya ng sunog na langis. Yan. Yan yung nangyayari. So kapag binaklas nyo yan, so nausok na nga rin pala ito, oh. So, So ito yung kanyang valvula. Ito yung cylinder head niya. Yan, puro tagas ng langis. Yan. Tapos yung kanyang block. So, nawawala na rin daw ito ng hatak kasi yan, parang singaw na. May tama na yung kanyang pinaka bore. Yan, oh, yan. May gasgas na yan. Oh. So, yun ang kanyang issue kapag hindi kayo nag-change oil or nag-overheat yung ating makina. So, dapat ang langis, dito siya dadaan, paakyat dito sa cylinder head. Yan, dito. Tapos mababasa niya lahat ang parts na nandito. Yan, oh. Hindi siya nababasa, nag-overheat. Yan. May mga tama ang kanyang head. So, kalog yan. So, kapag kahit magpalit ka ng cams, cam bearing, kalog pa rin yan kasi nakatama ang iyong cylinder head. So, hintayin natin magpasya ang customer kung ano ang balak niya dito sa unit na ito. So, yan po yung ating update. Yan po yung mga nasisira kapag hindi tayo nag-change oil or inaabot tayo ng overheat sa ating motor.